Para makita mo na gumagana. Ayan laman, no? Pwede mo na palitan eh, no? Marami yan dyan. No? Pili ka lang dyan. Magkano sa ano? Ha? Magkano? 120, 150, kunin mo. Back cover, boss. Ito pa mga bala, oh. Back cover. Mga relo. Depende sa klase, ilang gig ba yan? 150 na, labanan mo, 150. Ito, gumagana to, na-testing na to. 500 gig. 320. Ayan, panigurado na test na yan.
Kuya, ano yan, no?
Sa Internet ito.
Ha?
Oo.
Magkano yan kuya? Ganyan.
Ano po to?
Sige. Oh.
Ano to?
Lagayan lang sigarilyo.
Sa internet sa ano, power, sa power, sa lighter.
Ano ba, yan, gagawa, pag paayos ni Papa bukas yung e-bike para ano na lang. Kaso ako lang pala mag
Magkano bintahan pabango te?
Pa?
Magkano bintahan?
120, 100.
120, 100.
Ha?
100.
Kaya tao ko na. Boss, magkano to, boss? Kailangan, oo, sa'yo. Kaya kagaya niyan. Pwede ka na mag-gaya. Pwede ka na mag-gaya.
Yung BS, 100.
Kahit hindi mo na ano to, lagyan ng pampadulas.
Ang ibang pandikit dito sa Pinoy. Na rin ito ng Marikina Shoes. At nag-viral na po ito sa Facebook at YouTube, ang Pinoy Pandikit. Dahil napakatibay sa kapit, kaya bili na po kayo, mga suki. Hindi sayang ang pera nyo dito. 100 po ang isang figurine, basag na pustiso. Pwede rin sa bakal, kahoy, tiles, PVC, stainless, salamin. Lalo na sa mga tuklap ng sapatos. Patakan mo lang ng one side application, ilan mo lang ng Pili na kayang tuklapin.
Pili na, pili na. Magkano bintahan niya kuya?
Boss, magkano tindahan yung pressure cooker?
Yung alin po?
Pressure cooker ba yan?
28 po.
28 yan. 28 lang guys, pressure cooker. Ganda to ah. Pressure cooker. 28 lang to guys. Yan sa
May ulo. Ulo.
Parang
Alin ba? Ay, mura na po yan. Hanggang 1K lang bigay ko sa inyo. 1,350 benta ako yan, 1K lang bigay ko. Kaya lang, ilang piraso na lang sa akin yan. Tatlo na lang. 1K na lang bigay ko sa inyo. 1K. 1,350 ang benta ko niyan. 1,350, 1K na lang. Total viewers ko naman kayo. Ah, bibigyan ko kayo ng bago para ano. Kuha ka ng bago doon.
Para kasi
<laughs> Kuha ka doon. 1,750, bigay ko 1,500. 3.5 lang mo yan, 3.5 yan, 3.5 yan. Kuha mo ko nito, dyan dala mo. Magpahit ka na lang. Ito.
Senator ba para sa
Kunin mo yan. Oh, maganda yan, boss. Ay, ano mo lang, wala rin takip. Hindi tinatanggal yung takip eh. Yung link pa, medyo taasin nyo lang para ano. Karat naman yun, 836 yan. Bigay ko na rin 650. Bigay ko na rin 650, 600 na lang bigay ko. Ayan, kita nyo naman, oh. Ano eh. Taas mo lang. Hindi mo na ano yan. Iba naman, tinatanggal yung takip eh. Bago. Ito na, maano na. Kunin mo na yung ganito.
Magkano daw yan, kuya?
Yung kung ilang nandun doon, naka ano doon.
Magkano to? 1.5?
Wala na yun, last na lang yan. Oh.
Ganda, no?
Oh, doon sa taas na may ano ko lalagyan. Oh, daw malaki. Ilan ba, boss? Ilan ba, sir? Ilan? Isa lang? Ay, isa lang, dalihan mo. Hinintay nila, boss. Pili mo na kayo, baka dyan lang. Ano po? Hirap yan. Baklas ng ano yan, mga...
Pili, pili, pili! Lahat na mura! Mura na, mura na, mura na.
Te, magkano bintahan dyan, te? 250?
Magkano binta upuan kuya?
May 200 yan.
May 200? 200 lang guys sa upuan. Yung mga ganyan boss, isang set, magkano?
1.8. May 1 May 1.8 isa.
1.8. 1.8.
May 2.5.
Ah, 1.8 isa. 825. Meron pala dito. 50 lang guys, bargain guys.